Ng M? Very good. How about the S? Very good. How about the A? How about the T? Very good.
Hello, hi, maligayang buhay! Ako nga pala si Miss A na taga Pulilan, Bulacan. For today's vlog nga ay first day ni Boss Eli nyo sa kanyang summer class. Dali-dali na nga ay iginaya ko na nga yung gamit na dadalhin niya dahil snacks lang naman talaga yung kailangan namin dalhin. In-enroll nga namin dito si Eli sa may Bullet Reading Center located at Balatong B, Pulilan, Bulacan. Unang bukas mo pa lang ng pinto, talagang masasabi mo na nasa tamang tutorial center na yung anak mo kasi kita nyo naman kung gaano kaasikaso yung mga teacher dito. At nakita nyo naman sa intro ng video natin, first day pa lang ay napakalaki na ng improvement nung bata or ni Boss Eli. Ang kagandahan nga dito, si teacher nagbibigay ng update dun sa mga natututunan ng mga kids. Nanghihinayang kasi ko na si Boss Eli ay nasa bahay lang ngayong summer kaya napagpasyahan namin ni Master A nyo na i-enroll nga dito sa may BRC. Malapit nga lang sila sa may Tops Resort na located lang din dito sa may barangay namin. Yun lang ang kwento ko, yun lang, paalam!